Nag-inspeksyon sa Guadalupe Public Market at dalawang kalapit nitong grocery store sa Makati City sina D T I Secretary Alfredo Pascual at Senator Mark Villar. Ito'y para alamin ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa kanilang pag-iikot, naobserbahan ng kalihim na may pagbaba na sa trend ng presyo ng sibuyas. Kung dati kasi ay umaabot ito sa higit six hundred pesos, ngayon ay meron ng mabibili na three hundred fifty pesos hanggang four hundred pesos. Kasamang sinuri ng kalihim ang itlog na sumirit din ang presyo at ayon sa mga nakausap niyang nagtitinda nito, tumaas daw ang halaga ng itlog dahil sa pagtaas ng presyo ng feeds. Samantala, sa mga grocery item na sakop ng suggested retail price ng D T I, naobserbahan umano ni Pascual na may ilang item na mas mababa pa sa kanilang itinakdang S R P tulad ng milk products, habang may ilan din na tamang-tama lamang ang presyo. Kasabay nito, sinabi ng kalihim na pinaplano na ng National Price Coordinating Council o N P C C ang digitalized system sa pagmumonitor ng mga pangunahing bilihin sa buong bansa. Ito'y para maiwasan ang oversupply. Ako si Angelique Manalo para sa Abante News.